Gusto rin kitang tanungin eh. Kahit sinabi ng chairman nung isang nakaraang pagdinig eh, na na-exasperate na sa'yo, sinabi, tina, sinabi sa'yo, incredible ka talaga eh. Kasi hirap mo talagang paniwalaan eh. Pwede mo bang bigyan kami ng estimate sa, sa flood control projects lang, twenty twenty-three to twenty twenty-five, magkano yung value ng lahat ng flood control projects sa Bulacan? Sa, sa distrito mo lang, yung first, dis, first engineering uh, district.
Ah, mabilis pong computation siguro, ah, more or less po, kung ten billion po yon, ang total na halaga lang po talaga nun is mga three billion lang po, Your Honor. Kasi yun lang po talaga yung ginagamit nating pang budget para sa construction po mismo.
Sino po ang nagbanggit ka kasi ng dalawang kasama namin dito? Ibig mo sabihin, walang mga congressmen na involved?
Meron po, Your Honor. Nag- nabanggit ko na din po kanina, Your Honor.
Wala kasi ako kanina, pwede mo bang ulitin?
Ah,
Ang sinasabi kong involvement, yung katulad na binanggit mo sa dalawang kasama namin dito, humihingi rin ng porsyento.
opo, Your Honor, twenty-five percent po. Kay,
Sino-sino sila?
si Kong Zaldy, Zaldy Co po.
Hindi, sa Bulacan ang sinasabi ko eh. Nabanggit mo na si Zaldy kanina eh. Yung sa mismong uh, uh, First Engineering District ng Bulacan.
Ay, Your Honor, ang kausap po, ang Congress po, po namin doon nung twenty twenty-two twenty twenty-five, si ano po, Kong Boy Cruz.
Kaya nga, sila rin ba ay ganun din ang patakaran, kumukuha rin, kagaya na sinasabi mo sa dalawang kasama namin dito?
May pag-uusap po sila ni Boss Henry.
Alam mo rin yung pag-uusap eh. Kasangkot ka rin eh. Magkano nga? thirty.
Hindi po, Your Honor. Ang alam ko po, ah, fifteen to twenty percent lang po.
Magkano? Sino-sino sila?
Si, yung congressman po na, nung panahon pa yun, no twenty twenty-two, si Kong Diche Pancho po, tsaka si Kong Boy Cruz po.
twenty-three, twenty-four, twenty-five. Sino-sino sila?
Yun po, yun po sila po, Your Honor. Sila po ang congressman dun sa panahon na yun, Your Honor.
Sino-sino ba yung congressman ng First Engineering District? Hindi mo kilala?
In, yun nga po, binanggit ko po, si Kong Tina Pancho po, si Kong Boy Cruz po, saka si Kong Danny Domingo po. Sila po.
Silang tatlo lang
Sila po, sila lang po ang congressman po namin.
ng First Engineering District.
Yes po, Your Honor.
So sila, no, fifteen to twenty, paano yun?
Opo, parang ganun po, nasa fifteen percent po to twenty percent. Pero yung in, doon po pumapasok din yung sina, nabanggit po ni ano ni ni Congressman Toby Tiangco na meron pong yung mga bumababa po sa lugar nila na wala silang idea, basta bumababa na lang po, doon po yung meron pong parking parking.
So si, si, si Congressman Zaldy Co, ilan naman ang sa kanya?
Nasa twenty-five percent po, Your Honor.
twenty-five percent ng how much?
Ah, kung magkano for kung magbaba po siya ng uh, opo, kung magbaba po siya ng one billion, that's two hundred fifty million po, Your Honor.
Kanina sabi mo three billion, di ba? Hindi. Sinabi mo na kanina yung total sa First Engineering District, two billion pesos. three billion pesos kamo.
Ah, example lang po yun, Your Honor, na yun lang po yung magagastos sa actual construction po, Your Honor. Oh, for example, na ten billion po.
Pero ang magagastos,
Ang magagastos lang po talaga sa actual na pagpapagawa ng proyekto is kung ten billion po yung budget, nasa three billion lang po.
oh, I think matitira ah, seven billion.
Yun po yung, doon po pumapasok yung mga iba-ibang gastos, Your Honor. Kasama na po yung proponent.
Oh, ilan nga yung gastos para sa proponent? Yun ang malaki.
Opo, Your Honor.
Ilan sa seven billion ang para sa proponents?
Ah, yun po, twenty-five to thirty percent po.
Magkano nga yun?
Ah, two point five to three billion po, Your Honor.
two point five to three billion?
Yes po, Your Honor. Opo.